Sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 3 verse 14, ano ang ibig sabihin nito na kailangan itaas ang Panginoon Hesukristo katulad ng ahas noong tinaas ni Moises sa ilang? Ang John chapter 3 verse 14 ay naglalaman ng ilang aral at mga puntos. Narito ang ilan sa mga ito. Una, pagtataas ng Anak ng Tao. Ang talatang ito ay nagpapahiwatig na tulad ng pagtaas ni Moises ng ahas sa ilang bilang tanda ng pagliligtas, kailangan ding itaas ang Anak ng Tao, ang Panginoong Hesus, upang ang sino mang sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan sa Kanya. Pangalawa, pagkakatulad ng pagliligtas. Ang talatang ito ay nagpapakita ng pagkakatulad ng pagliligtas na nangyari sa panahon ni Moises at ang pagliligtas na dala ni Jesus Christ. Tulad ng pagtingin ng mga tao sa brass serpent sa ilang upang magkaroon ng paggaling, kailangan ding tumingin at sumampalataya kay Jesus upang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pangatlo, pagpapahayag ng pagka-Diyos ni Jesus. Sa talatang ito, ginamit ni Jesus ang terminong Anak ng Tao bilang isang pamagat na kadalasang ginagamit niya para sa kanyang sarili. Ito ay nagpapahayag ng kanyang pagka-Diyos at pagiging Mesiyas na inaasahan ng Lumang Tipan. Pang-apat, pagpapakumbaba ni Jesus. Ang paghahambing ng pagtaas ng brass serpent sa pagtaas ng Anak ng Tao ay nagpapakita rin ng kanyang pagpapakumbaba. Sa halip na mamatay ang mga tao dahil sa kanilang mga kasalanan, si Jesus ang nag-alay ng kanyang sarili sa krus upang magdulot ng kaligtasan at buhay na walang hanggan sa mga sumasampalataya sa Kanya. Sa pagtatapos, ang mga aral at mga puntos na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pananampalataya kay Jesus bilang daan tungo sa kaligtasan at buhay na walang hanggan. Thanks for watching and listening. Please like, comment, and share. God bless you.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Chris Channel at Reels Bro Chris Montadraya Jr. Now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.